Kahulugan ng sabon sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa sabon ay kumakatawan sa mabuting balita. Ang sabon ay sumasagisag sa espiritual na paglilinis. Ito ay halos kapareho ng function ng sabon. Upang maunawaan kung anong ibig sabihin ng panaginip na may sabon, kailangan mong bigyan pansin ang bawat detalye ng panaginip upang makuha ang kahulugan. Ang panaginip tungkol sa sabon ay maaaring magpakita na ang isang bagay ay magkakaroon ng magandang epekto sa maikling panahon. Kapag nanaginip ka tungkol sa sabon, dapat mong subukang iakma ang larawang ito sa ibang mga konteksto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng sabon. Kapag nanaginip ka tungkol sa sabon, ito ay isang senyales na kailangan mong bigyan pansin ang iyong espiritual na bahagi. Subukang unawain ang mga sandali sa iyong buhay at isagawa ang espiritual na paglilinis. Makakatulong kung gisingin mo ang espiritual na bahagi sa paraang pinaniniwalaan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumamit ng sabon. Kapag nanaginip kang gumamit ng sabon para sa paliligo, ito ay nagpapakita na kailangan mong alisin ang mga nakaraang damdamin o alaala. Ang paghuhugas gamit ang sabon ay maaaring mangahulugan na sinusubukan mong alisin ang sakit na nakakasakit sa iyo. Malamang na mauunawaan mo kung anong ibig sabihin ng sabon sa mga panaginip kung kailangan mong ipagtapat ang isang lihim sa isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng sabon. Kapag bumili ka ng sabon, ang panaginip na ito ay isang paalala na dapat kang huminto sa pamamagitan ng pagbabahagi ng isang propesyonal na proyekto. Subukan maunawaan na ang oras ay hindi perpekto. Kailangan mo maghintay ng ilang sandali dahil darating ang iyong turn. Kailangan mong pag-isipang mabuti ang pinakamagandang oras para ibahagi ang planong ito. Ang panaginip ng bagong sabon ay nagpapakita rin ng oras para tanggapin ang isang taong papasok sa iyong buhay. Mangyaring aprubahan ang taong ito na may bukas na mga armas dahil ito ay mabuti para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mabangong sabon. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng isang natitirang bahagi ay darating na may kaugnayan sa pag-ibig. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay makakatagpo ng isang tao at magiging romantikong kasangkot sa taong iyon. Ang panaginip na ito ay tanda ng mga bagong karanasan at sensasyon. Sa kabilang banda, kung ang sabon ay mabango, ito ay isang senyales na may isang bagay na hahadlang sa pag-unlad ng iyong buhay. Mag-ingat sa masasamang kaibigan, maging maingat sa sinumang hindi mo pinagkakatiwalaan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng sabon. Ang panaginip na ito ay may posibilidad na magpakita ng kalungkutan dahil sa isang malaking pagkabigo. Pinipigilan ka nitong mula sa kaunlaran at hindi mo mapagkakatiwalaan ang iyong sarili o ang iba sa paligid mo. Ang panaginip na ito ay nagdadala ng mensahe na dapat mong alisin ang iyong sarili sa masamang damdamin at buksan ang iyong sarili sa lahat ng magagandang pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakasakit ng mata ang tungkol sa sabon. Kapag ang mga bula ng sabon ay nagpapasakit sa iyong mga mata, hindi mo nais na makita ang isang partikular na sitwasyon dahil natatakot kang masaktan. Gusto mong laging ipikit ang iyong mga mata at huwag pansinin ang isang bagay na bumabagabag sa iyo. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ang pinakamagandang bagay ay buksan ang iyong mga mata. Masakit sa una, ngunit kapag mas maaga mong tatanggapin, mas mabilis kang makakadaan sa proseso ng pagpapagaling. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may kulay na sabon. Ang kulay ng sabon ay magbibigay sa iyo ng isang tiyak na kahulugan. Ang panaginip tungkol sa asul na sabon ay nagpapaalala sa iyo ng katahimikan at pagkakaisa sa mga relasyon. Ang dilaw na sabon ay kumakatawan sa pagtatapos ng isang masamang ikot ng pananalapi na nagpapahiwatig ng pagdating ng sapat na pera. Ang panaginip tungkol sa pulang sabon ay nagpapakita na sa lalong madaling panahon, magkakaroon ka ng isang mahusay na pagnanasa para sa kasiyahan sa magagandang oras. Ngunit subukan huwag gumawa ng masyadong maraming mga plano para sa hinaharap. Panaginip tungkol sa berdeng sabon na kumakatawan sa iyong kalusugan. Kung nasa mabuting kondisyon ng sabon, ibig sabihin ay magiging malusog ka muli sa lalong madaling panahon. Sa kabaligtaran, kung ang sabon ay nasa masamang kondisyon, ito ay isang babala ng mga problema sa kalusugan. Ang panaginip ng purple na sabon ay nagpapakita na ito ang tamang panahon para paunlarin ang espiritual na bahagi. Dadalhin ka ng paghahanap na ito sa isang paglalakbay ng kaalaman sa sarili at magiging mas madali kang harapin ang mga partikular na sitwasyon. Ang panaginip tungkol sa pink na sabon ay nagpapakita na magsisimula ka ng isang bagong yugto. Ang panaginip tungkol sa puting sabon ay nagpapahiwatig na magkakaroon ka ng kapayapaan.